Hi guys, good morning. Uh, magandang araw sa inyong lahat mga kaisarog. Uh. At uh, welcome back na naman guys sa ating YouTube channel, Isarog Man. At uh, matagal-tagal tayo guys na hindi guys nakapagbantay sa ating tindahan. Kaya ngayon na naman tayo guys nakapag-vlog na tayo ang nagbabantay dito guys sa tindahan natin. At uh, mahigit one year na pala ang aming tindahan guys. Ayan, at uh, sa awa ng Diyos guys, ay napakalaking bagay guys na mayroon tayong tindahan. At uh, muli naman natin guys ipapakita ang ating uh, mga paninda para makita ng ating mga viewers ang uh, laman ng ating tindahan. Ayan. At yung bigas natin guys ay uh, paubos na naman. Paubos na naman ang ating bigas. At yung tinda natin na itlog guys ay uh, ayan na lang. Oh. Isa't kalahating tray na lang na itlog. At paubos na naman guys yung ginagawa ng asawa ko na panghugas ng plato. Yung dishwashing, ayan. At uh, medyo ganun pa rin naman guys yung ating mga paninda. Ayan po mga kaisarog.
Mayroon tayong bawang, sibuyas, at madaling maubos yung mga ano natin, sili, luya. At eh, yung mantika natin guys, ayan, may mga mantika pa tayo sa ilalim, marami yan. May tinitinda tayo mga mineral. At uh, may mga paninda tayo guys, mga dilata, marami. At yung naglalagay guys ng mga price ay yung asawa ko. Kaya pag nagbablog tayo, ay hindi ko na sinasabi guys yung mga price. Oo, dahil hindi natin gaanong mas kabisado yung mga nilalaman ng tindahan, eh yung mga price. Ayan, mayroon tayong uh, Miguelito, may bilog, may kwatro. At mayroon tayong malaking ano, may Fundador, Alfonso Double Light. At may Emperador tayo doon sa sulok. Ayan po ang ating mga paninda mga kaisarugman.
Pabili, may tigre.
Mighty Green. At may bumili lang saglit mga kaisarog. Ayan.
At uh, syempre, hindi nawawala guys yung mga ano natin dito. Mayroon din tayo ditong kubra, mga kinahon na ibang mga drinks na narito. Ayan po mga kaisarogman. Naipasilip na uli natin guys yung ating munting sari-sari store.
Pero day, day, sabay doon, sabon.
Mighty? Sabon, ano sabon?
Ah, Babylon.
Bioderm.
Oo, Babylon. Sa Italia.
Bioderm. Anong kulay?
Oo, wala.
Bioderm. Anong kulay ito? Ay,
Oo, oh, pulo sa kulay.
kahit anong kulay? Bioderm. Ay, ito siguro. Magkano kaya ito? Teka. Magkano nga ang Bioderm na maliit?
Ngayon?
Ah, ito po.
Okay.
Bioderm. twenty.
Oo, okay.
Okay.
Ito.
Okay, sige.
At tayo ang nagbukas guys ng tindahan at uh, may ano naman tayo, may kita na naman tayo. At uh, yan guys, natutuwa naman tayo guys dahil uh, malaking bagay guys na may tindahan tayo. Dami, dami guys mga barya, mga panukli. Dapat hindi tayo guys nagpapalis ng barya kasi kailangan natin yan. Ayan. Uh, nilalagay natin sa plastic. At katatapos lang natin guys mag-play ng mga video, yung mga nag-iwan ng bakas sa in-upload nating video. Kaya binabalikan natin guys yung mga nagbabakas sa atin. At minsan matagal tayong nakakaganti rin dahil uh, sa trabaho kasi guys, siyempre hindi ka makapag-concentrate kapag uh, nasa tra- trabaho tayo. Trabaho muna. Uh, Paka off duty natin, saka tayo nagpi-play ng mga nagbakas sa atin na video ay ating binabalikan. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. At uh, bilis ng panahon guys. Ano na anong araw na ngayon ay May May three. Ayan. May three, twenty twenty-five. Bilis ng araw guys. At uh, shout out sa mga viewers natin dyan sa Casa Isabel. Yung borders natin dyan na masugid natin na uh, tagapanood, si Dario Asis. Yan, shout out sa iyo Noy. Yan, mabait natin yan na border. Ayan. At yung bagong lipat dyan na borders natin sa yung katabi lang. At yung mga kababayan natin dyan sa Casa. At sa lahat-lahat ng mga viewers natin na mga O F W. Ayan. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Thank you so much for watching. Bye-bye.